Ang recipe ngayon ay puding sa electric pressure cooker, walang lactose. Napakadaling gawin. Simulan sa paggawa ng syrup, maglagay ng isang tasang asukal, tunawan, at dagdagan ng kalahating tasang tubig. Itabi muna yan at ihanda na ang puding. Sa blender, ilagay ang 3 itlog, isang kahon ng lactose-free condensed milk. Mas maitim ito, kulay brown. Kasing dami ng gatas, ginamit ko ang kahon para sukatin. Gumamit din ako ng gatas na walang lactose. Magdadagdag ako ng vanilla essence pero optional to. Haluin ng mabuti at ibuhos sa mold na may syrup. Ilagay ang mold sa electric pressure cooker na may 160 ml ng tubig. Sapat na yan. Isara ang cooker, iset sa pressure mode, lutuin ng 10-12 minuto lang. Sapat na yan para maluto ang puding. Pinatay ko na ang cooker, inalis ang pressure, hinintay lumabas lahat. Ngayon, sinusubukan ko gamit ang toothpick. Nakikita mo? Lumabas ng malinis at handa na ang puding. Ilagay sa ref para lumamig at saka alisin sa mold. Tingnan natin ang kinalabasan ng ating puding. Dahil mas maitim ang gatas na pinalamig, ganito ang kulay. At talagang napakasarap nito. Masarap at maganda para sa mga lactose intolerant. Isang mabilis, madali, at masarap na panghimagas. Tingnan mo ang tekstura nito. Napakasarap at napakakrema. Sana'y nagustuhan ninyo ang munting resipe na ito. Kung nagustuhan, huwag kalimutang mag-subscribe. Kung hindi pa, mag-like at mag-share ng marami. Isang malaking halik sa inyo. Paalam!